Yung ganun lang po. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay nagdadaing kami ng isdang turay. Iba pa po ito sa isdang tamban or tambansya. Para po sa tamban, mas malaki po ito ng bahagya. Po siya. Pero parehas po sila na matinik. Ngayon po, niluto na po namin yung iba nito. Ang dami pa rin pong natira. Nasa 2 kilo po ito. Kaya po ito po ay idadaing na po namin. Madali lang po itong gawin. Hinugasan po namin yan, and then hihiwain po sa gitna, tulad po nito. Magiging ganito na po siya. Bago hugasan po namin ulit yan. Ito na po yung isdang turay, natanggalan po namin ng hasang, nalinis na po namin yung bituka, and nahugasan na po namin yan ng mabuti. Ngayon po, lalagyan na po natin ng asin. Salansan na po natin ng maayos dito. Kada layer po, lalagyan natin ng asin. Halimbawa po, ganyan po. Then, layer na naman po. And then, asin po ulit. Yung ganun lang po. And then ito po, hayaan lang po natin ng at least isang oras. Pagkalipas po ng isang oras, okay na po yan. Bali, huhugasan ko po yan ng isang beses. Then ready na po yan para ibilad sa araw. Ito lang po binilad sa bubong ng bahay para po mabilis yung pagpatuyo. So, papatuyuin ko po ito ng isa hanggang dalawang araw. Half day po ng pagbilad ko nitong aking daing. Doon ko po siya nakabilad nung una. Eh, meron po doon construction. May ginagawa po sila doon. Kaya po maalikabok. Kaya nilipat ko po dito. Nilagyan ko po ng net kasi nasa likod po ito eh. Baka sakali po langawin dito, mas mabuti na po yung nakabalot po doon kasi hindi siya nilalangaw. Ito na po siya sa likod doon. Half day po ng pagbilad. Pakita ko po yung resulta. Yan, medyo tuyo-tuyo na po yan. So siguro po mamayang hapon, pwede na pong iluto yan. Ito na po yung mga pinatuyo ko na isdang turay. Naging maganda po yung pagkatuyo. Maghapon lang po, talaga pong tuyong-tuyo na. So ready na po ito para iprito. Pwede na po yan pang-ulam. Nagpainit lang po ako ng mantika. Then ready na po itong iprito. Pang-ulam na po namin ito ngayon. Ito na po yung mga naprito ko. Ulam na po namin ito ngayong gabi. With matching kamatis po yan. So, ganun lang po ang pagdaing ng turay. Then ito naman po, tatagal po ito ng 3 to 6 months. Matagal-tagal na pang-ulam po namin ito. So, yun lang po. Please follow, like, and share. Bye-bye. Thank you.